Hello guys, magandang araw. Siya nga pala, may nais akong i-share sa inyo regarding sa pagmamahal sa ating mga magulang. Nabasa ko sa Efeso 6:1 and 2, nang sabi doon, "Mga anak, igalang ninyo ang inyong mga ama at ina dito sa lupa," no? Binibigyan tayo ng Panginoon na bilang anak na kailangan nating sundin yung sinasabi ng Panginoong Diyos na magkaroon tayo ng pagpapahalaga, paggalang, at pagmamahal sa ating mga magulang. Ano man yung mga nangyari, nagkulang man sila sa atin, napabayaan man tayo, or iniwan man tayo. Kagaya ko po, ako po ay produkto ng broken family. Almost 33 years na wala yung nanay ko. But when I accept Jesus Christ as my Lord and Savior, doon po ako nagkaroon ng realization na mahalin ko yung aking nanay sa kabila ng ginawa niya sa aming magkakapatid. Doon ko nakita na napakahalaga na nagkakaroon tayo ng pagmamahal at pagpapatawad sa ating mga magulang. Kaya mga kabataan na kagaya ko, kung sa ngayon hindi mo pinaparamdam sa mga magulang mo ang paggalang, pagmamahal at pagrespeto, yan, sinabi ng salita ng Lord na igalang natin ang ating mga ama't ina sapagkat kapag ginawa natin yon, hahaba ang ating buhay dito sa mundo. Dahil yun ang pangako ng Diyos eh. Once na marunong kang gumalang at rumespeto sa mga magulang natin, hahaba ang ating buhay. At hindi lang yon. At totoo na sinasabi ng Panginoon na ang mga anak na hindi marunong lumingon sa kanyang mga magulang, kailanman ay hindi ka pagpapalain ng Diyos. Kahit ano man ang marating mo, yes, maging matagumpay ka man ngayon, maging successful ka, maging victorious ka, na-achieve mo ang gusto mong gawin, but at the end of the day, babagsak at babagsak ka rin. Kaya isang paalala sa atin mga anak, na katulad ko, na mahalin natin ang ating mga magulang hanggat buhay pa sila, hanggat may hininga pa sila. Iparamdam natin ang pag-ibig at pagmamahal sa kanila at alagaan natin silang lahat. Matuto tayong magpatawad sa mga magulang natin na nagkulang sa atin at mga nang-iwan sa atin. Muli, magandang hapon. God bless you. At nawa ay may mga natutunan tayo sa hapong ito. Bye!